Ang point dito ni Jesus, anyone or anything na masyado kang clingy, tao yan, bagay yan, kaibigan mo, trabaho mo, negosyo mo, yan ang nagpapasama sa'yo, putulin mo. Madali bang magputol ng trabaho, mag-leave sa trabaho, o iwanan mo yung trabaho mo, eh diyan ka nagkakasala, mag-meet kayo kung saan saan kumukumi, kumukuti-kutitap. Eh gusto ng boss mo, kuti-kutitap eh. Eh ikaw Kristiyano ka. Wala kang choice. Bitawan mo, putulin mo yung kamay mo. Ganon kasakit yun. Puputulin mo trabaho mo para ka naputulan ng kamay. Tropa mo, eh kababata ko yan eh. Kasama ko na mula noon pa yan hanggang ngayon masaya kami together. Yun nga eh. Mahirap yung masaya together, delikado yan. Pero yung naglilingkod together at naghihirap kay Kristo kayo, medyo maayos yan. Pero yung saya-saya lang habol nyo, kaya kayo nagsasama-sama, ambot sa imo. Putulin mo. Hindi baling wala kang kamay, wala kang mata, yung mga close sa'yo na yan, yung mga mahal mo na yan, importante sa'yo, pero pinapahamak ka, putulin mo. Jowa mo, unbeliever, yayayain ka tuwing linggo para hindi makapag-church, putulin mo na yan. Tropa mo, dinadala ka sa kalokohan, putulin mo na yan. Para hindi ka matapon sa impyerno.